Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sa Babul Madhi na ho tayo. So ngayon, bago ho tayo papasok sa hadith natin, ano ho ba ibig sabihin ng madhi? Ang madhi, isa ho siyang likido na lumabas sa kalalakihan at sa kababaihan. Kumbaga lumalabas ho ito sa tao. Kapag ang babae o kaya si lalaki magkaroon ng pagnanasa sa kapartner nila. Basta magkaroon ka ng pagnanasa, lalabas ho yan siya. Nakuha na ho natin ang, ang hatol nito. At sa ngayon, ito ang mga adilla, ito ang mga dalil based mula sa sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang madhi, bakit ho siya ma- mahalaga tatalakayin? Sapagkat nakakabatal ho siya ng wudu. Ang madhi, siya ho ay gamit, no? Hindi siya mani. Ito ho ay gamit na lumalabas kapag ang isang lalaki o kaya ang isang babae magkaroon ng pagnanasa. Nangyari ho ito kay Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Si Ali ibn Abi Talib, sabi ho niya, kuntu rajulan madhaan. Ako ho ay isang lalaki na madhaan. Kumbaga, malakas ang kanyang madhi, na parating lumalabas ang kanyang madhi. So ngayon, sabi niya, fastahyaytu an as'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam limakan ibnatihi minni. Sabi niya, nahiya ho ako na magtatanong kay Propeta sallallahu alaihi wasallam sapagkat asawa ho ni Ali radiyallahu an ang anak ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi ni Ali radiyallahu an, faamartu al-Miqdad ibn al-Aswad fasa'alahu. Inutusan niya si Miqdad ibn al-Aswad. Sabi niya, kumbaga sa atin, tanungin mo sa akin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sapagkat nakakahiya magtanong uh, patungkol dito kay ang asawa niya ay anak ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Although pinsan niya ho ito. So ngayon, tinanong ni Miqdad. Ngayon ang sagot ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yagsil dhakarahu wa yatawadda. Hugasan niya ang kanyang private part wa yatawadda. Pagkatapos nun magwudu siya. Sa lafaz naman kay, Kay Bukhari, igsil dhakarak wa tawadda. Hugasan ang iyong ari at magwudu. Sa lafaz naman ni Muslim, tawadda wandah farjak. Magwudu ka at indah, ibig sabihin nun, bigyan ng tubig o kaya lagyan ng tubig, tisik-tisikan ng tubig. Ang ibig sabihin nun ay linisin din ang kanyang private part. Nakukuha ho natin dito, ang madhi, hindi po siya malaking hadath. Kung magkaroon ka ng madhi, ang gagawin mo ay huhugasan mo lang at magwudu ka upang maging malinis, inshallah. So yun lang sa hadith na ito. Subhanaka Allahumma hamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.